Una sa lahat, humingi ako ng kung ma'am, kung nagsubaybay ka ngayon sa hearing dito sa Quadcom, um, patawarin niyo po ako na nadala sa o na uto-uto sa panahon na yon na idamay ka po na walang katotohanan naman at ang picture na yun, nagkataon lang na puma pumasyal ang pamilya ko sa baybay at nagkita tayo. At nagpa-picture ako. Yun ang ginawa nilang ebidensya. Ma'am, taos ko uh, sa kalubloobang from, the, from my heart, I ask, sorry, sorry talaga po ma'am. At kung anong mang plano mo sa ginawa kong pag buhat, buhat o sala o kalambigitan sa droga o kung imong buhaton andam ko mudawat, dawat ma'am pero ang ako alang ihangyo mga ko ni mo pasaylo sa akong gibuhat kay na-pressure ragyod ko mam. Ma naluoy ko sa akong mga anak, nagagmay pa kayo atong panahon na, patay na akong papa, o ako mamatay, magunsa na lang akong mga anak, mo. gibuhat nako ko, na buhat-buhatan ka, o magtumo-tumo, o istorya, kabahin sa kalambigitan, sa droga. Once again, sorry kayo ma'am, handa po akong um, harapin kung ano, ang, kung ano ang plano mo sa akin po. Mr. Chair, can we please have a translation of what he said? The last that I know, I'm I'm the chair of the committee, but now I can become the translator and the interpreter. Ang sabi po ni ni Kerwin Espinosa, siya ho ay humihingi ng kapatawaran kay Senator Laila Dilima sa kanyang uh, uh, ginawang uh, mga statement implicating her sa usapin tungkol sa droga at uh, gumawa ng kwento, no? Gumawa sila ng kwento uh, para ma, uh, ano siya, ma, ma masama dun sa kwento, sa narrative ng uh, pagkaka-involve ni Senator Dilima Lima sa usapin sa droga at sabi naman niya na handa rin siyang harapin kung ano man yung aksyon na gagawin ni Senator Dilima kay uh, kay Carwin Espinosa.